So magandang umaga sa inyo mga kamamaw, at ngayon tayo ay pupunta tayo sa Lawson Heights sa may Motion Fitness dahil na-invite tayo ni John Walter na mag-workout kasama niya. So it's been a long time na nakapag-workout ako mismo sa gym. So usually home workout lang ginagawa ni Kamamaw. Alam mo naman tayo, healthy living na tayo ngayon. So kaya na-invite tayo ng ating kaibigang Canadian. So ayan, susubukan natin. So siya ang magiging trainer natin for today, and then tsaka mga kamamaw, pasintabi na lang din sa mga nanonood dahil medyo ayaw din niya na bibidyoan. Pero sabi ko sa kanya kung sakaling mabidyoan ka, baka minimal lang. Para at least mapakita natin kung sino ba yung kasama ko sa Motion Fitness. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Ito na ako mga kamamaw, Motion Fitness. Ayan. Tingnan ko lang si John Walter kung saan siya nakapark, and then papasok na kami mga kamamaw. Excited na si kamamaw mag-workout today. Ako, nandito ako sa locker room. Habang walang tao, ayan, tatala ko si John Walter tsaka itong kababae natin. Pangalan mo ba? Ay, si Ren. Ayan. So dito tayo sa locker room. Ganda ng locker room nila mga kamamaw. Simula na, nagdala ko na ano, pang ano sa wrist, baka sakaling kahit paano support sa ano natin. Dito natin. Ayan. So hintay ko lang si John Walter na magbihis. Ang ganda dito. Matagal ka na nag-workout? Renz, dito. Matagal na. Oh, 3 years na rin. Oh. Wala, sa bahay lang ako kasi may alaga tayong bata eh. Hindi ako walang time makaano eh. Ngayon lang nakatakas na ni Macy's eh. Oo, mapagana. Ayun mga kamama, magsisimula na tayo. Excited na si kamama at tagal ko rin. Sige bro. Tagal ko rin hindi nakapag ano eh. Nakaka-excite kasi iba yung adrenaline mo mga kamama pag nandito ka sa loob ng gym kaysa doon sa bahay ka na. Parang binibuild mo talaga yung sarili mo lang na matapos mo yung workout. Pero syempre kahit paano nagagawa natin mga kamama, di ba? Ang dami nang nagbago sa ating katawan mga kamama. Pero lalo pa siguro kung sa ganito tayo po, makikita mo yung sarili mo mga kamama. Oh. Ito yung binili natin sa ano, binili natin sa Timo. Yan. So ayan, magbubuhat kami nandito si John Walter. Let's go!
Yeah, right here. Right hand.
Oh, I think yeah. Okay.
Good. Reach that back a little bit.
No. Yeah, slow her down. Up, and then slow down. Yeah. Yeah. Okay. Warm up. You don't have to go past. Yeah.
Just drop it.
Sorry, I'm just showing myself. I'm just showing myself. Thank you. Mama, titimbangin ko sarili ko. Sakto may timbangan dito eh. Try natin. Gumagana ba? Let's see. Try natin kung natimbang natin. Kilogram, ulitin ko nga. Natin ah. Natin. 155 pounds. 155 pounds. Actually, yun ang timbang ko dati pa eh. Yan ang usual ko. 155 pounds. So, ayun, kahit paano alam ko na yung timbang ko ngayon. Mga kamamaw, tapos na kami. John Walter. Thank you, John Walter, for the time. Thank you.
Anytime, buddy.
He's my coach now. So, yung mga kamamaw, nakaano lang din tayo. How long did we... 1 hour? More Hour and a half yun.
Probably an hour and a half.
Yan, so ang ginawa namin kanina is nag tricep and shoulder kami. So while he's doing his cardio, nag sit-ups naman ako. So ayan, nag-enjoy naman ako. Maganda yung facility. Kahit pa paano yung mga win-workout natin, kahit pa paano nakapag-video ako ng konti. Kasi syempre, for privacy purposes din kasi ayoko nung ma-take ng video yung iba. Nagpapaalam muna ako. So ngayon, uwi na muna kami. At kami tapos na mag-workout. Where we go now? Here. Salamat, Motion Fitness. Mga kamamo, lilibre daw tayo ng protein shake na ano. Grabe mga. Ayan mga kamamo, nagpaalam tayo. Grabe. Ito yung ginagamit nating protein shake ngayon eh, yung diesel. So ayan mga kamamo, grabe no. Laking baso.
You know, mga isolate, ayan, mga talagang kung ikaw ay, naku grabe. Dami dito eh. Sa Motion Fitness siya sa may gilid. Delivery daw akong protein shake niyan eh. Sabi ko next time, ako naman deliver sa kanya. Grabe, ang ganda. Yeah, si John Walter. Let's go. What are we having, my friend?
Yeah, there's the menu back there. You gotta pick one.
Oh, I see. Okay.
Phone number, Yeah.
Yeah. This is a chocolate peanut butter.
306 290 4566.
Nalibre pa tayo. Mga kamamaw, meron pa dito. Oh. Talagang ano siya, oh. Mayonnaise syrup, sugar free. Meron sriracha, may barbecue sauce. Ito may cocoa, cacao. Yan oh, mga hinahalo, peanut butter. Okay ito, ah. Parang ihalo natin sa shake natin, sa protein shake. Kasi ayun, mga waffle pancake. Ayun, mga talagang gusto mo talaga kasing ibahin yung ano ng pagkain mo kasi ang hirap mga kamama kung pare-pare sa kinakain mo araw-araw, nakakaumay. So ayun yung mga ano, pwede mong palit-palitan para hindi ka magsawa sa ano mo, sa drinks mo. Ay, sa drinks mo, sa pagkain mo. Ayun, dami. Daming choices mga mama. Ito, yung creatine, di na ako nag-creatine eh, kasi mas okay na rin yung ano eh. Mas maganda yung creatine pag nandito ka sa ano, talaga nasa gym. Talagang pawisan talaga ng husto. Sa bahay, medyo sakto lang. Pero mas okay naman na yung ginagawa natin ano eh. Tawag dito, ginagawa natin diet sa pagkain natin. At the same time, may mga iniinom naman tayong ganito eh. So, ayun na natin sa supplement. Ayan mga kamamaw, nandito na ako sa bahay at syempre magpapahinga na tayo ng konti at mamaya nga pa naman ang ating schedule is para i-walk yung mga aso kasama sila Mrs. I-walk namin, pupunta kami sa park. So mga kamamaw, ganitong kaigsi lang yung vlog natin. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano nag-enjoy si Kamamaw ngayong araw dito sa ating workout sa Motion Fitness. So sabi sa akin ni Motion Fitness is i-email na lang niya ako for more information about dun sa pagpapa we'll see, di natin sure kasi ang inaano ko mga kamamaw sa schedule natin ngayon is Monday to Thursday nakabantay tayo ng bata tapos papasok tayo sa trabaho. So it means wala tayong time para pumunta sa gym. So kaya nag-home workout lang tayo. Kaya hindi kasi ako nag-e-enroll dahil parang feeling ko hindi siya masusulit. So ang mangyayari lang kung sakali kang mag-enroll is Friday ng gabi after kong i-walk yung mga aso, the same time kung may papagawa si Mrs., doon pa lang ako makapag-workout. And then Saturday, pwede ka tulad ganitong oras, makakasingit ako dahil si Mrs. ay nasa bahay. Or Sunday sa umaga, bago ako pumasok. So napakakomplikado ng oras natin. So ngayon, aaralin ko muna mga kamamaw. Titingnan ko muna, babalansin ko muna kung yung ang ibabayad man natin sa Sa tag dito, sa membership fee is masusulit. So mahirap naman yung mag-enroll ka tapos di mo naman nagagamit tapos nagbabayad ka. So dagdag expenses na naman yun. So iano ko muna, iaralin ko muna sarili ko bago ako mag-decide. Pero sabi nung sa Motion Fitness, i-email niya ako about dun sa information, paano ka mag-member ng, ay makakuha ng membership sa kanila. So automatic naman pag nakapagkaroon ka ng member dyan, meron na to silang tatlong branches dito. So meron sa pinunta natin Lawson Heights, meron dito sa Blairmore, at meron dun sa tag dito, saan ba to si ano, nakalimutan ko. Medyo malayo siya, like around almost 25 minutes yun eh. Sa Brighton, ayun. So yun. So ganun kalayo yung ano nun. So ang pinakamalapit sa akin is either dito sa pinunta natin sa Lawson Heights or dito sa may Blairmore, papunta sa tag dito, sa Kensington. So yun ang pinaka way, tatlong way na pwede natin ano yun. Pero so far naman sa ngayon, na-enjoy ko naman yung workout ko pag nasa bahay ako kasi mas mabilis siya. Ang pinagkaiba lang nun mga kamamo dito sa gym, katulad yan, sabi kanina natin, kala ko 1.5 hour, 2 hours pala kami dun sa gym ni John Walter. So 2 hours kami nag-workout. And then at the same time, kung isipin ko dito kasi sa bahay, kung nasa bahay ako tapos kasama ko si Jacob sa umaga, nagagawa ako ng maayos naman yung workout. Mas feel ko yung siguro, mas feel ko kasi ang ginawa namin ngayon for more on machine eh. Mas feel ko siya pag nagso-shoulder ako, mas feel ko pag dumbbell o barbell yung ginagamit ko, mas ramdam ko sa katawan ko. Pero ramdam ko yung sa ano, sa rear delts ko, yung ginamit namin kanina ni anong machine yung tsaka nagano kami, yung ganyan. And ramdam ko yung rear delts ko talaga na talagang parang nagalit talaga siya. So far, pero yung harapan, alam mo, naghahanap ako ng init, inaano ko yung init nung dito sa ano ko. Ayun, medyo pump na konti, pero mas pump siya kanina nung na ganun. Pero hindi ko siya ramdam sakto, exactly. Mas ramdam ko yung pag dinadumbbell ko siya, mas nararamdaman ko yung pump nung ano, nung pagbubuhat ko, lumaano talaga siya. So far sa ngayon, medyo kahit paano eh, nagkakaroon ng improvement yung katawan natin, which is, ilan naman ang goal natin sa sarili natin. Hindi naman natin kailangan maging masculine na parang pang-artista or pang-model, hindi. For ano lang to, for personal purposes. Gusto ko lang na maging maayos lang yung ano ko, yung katawan ko. Siyempre tumatanda na tayo, health issue din kasi ang inaandun din natin, kaya nagwo-workout tayo. So yun ang main goal ko, bakit ako nagwo-workout ngayon, kasi tumatanda tayo, maliit pa yung anak natin. Gusto ko pang humaba ang buhay ko, ayun, kaya nandun tayo sa ano, which is maganda mga kamamo, di ba? So instead of mapunta ka sa, sabi nila habang tumatanda ka, doon ka sa tama. So ito, nandito tayo sa tama. At the same time, na-enjoy natin. At the same time, hilig natin yung ginagawa natin ay mga kamamo. So maraming maraming salamat sa inyo. Ito nga pala ang day 31. So nakaisang buwan na tayo since nung nagsimula tayo sa healthy lifestyle natin. So nakasurvive na tayo ng 1 month.
It doesn't mean yung 1 month na ito is tapos na. Hindi, tuloy-tuloy na yan. Total naman, ano na natin yan, na nakapag-adjust na tayo sa lahat, sa mga pagkain. Malaking bagay yung mga pagkain na inaano natin kasi puro healthy siya. Mararamdaman mo sa katawan mo, even sa bowel movements mo, makikita mo yun na ano talaga. Sa, sorry to say, yung poop mo, makikita mo sa poop mo yung ano. Talagang makikita mo parang ang healthy nung nilalabas mo kasi puro gulay, protein, tsaka hindi ka katulad ko, hindi naman ako nagpo-pork na, chicken lang ako. Chicken, minsan nakakatikim ng beef, pero madalang lang yung chicken, egg, yun mga inaano natin. Tapos vegetables. At the same time, yung ginagamit nating oil, usually dati yung mga cooking oil natin, gumagamit na tayo ng olive oil ang ginagamit natin. So, maraming pagbabago sa pagkain, sa pakiramdam mo sa katawan mo, yung build ng katawan ko, laki na nagbago, even yung tiyan ko lumiit na, nawala na talaga yung tiyan. Napaka ano na, parang ina lang iniisip ko minsan pag times na nagbubuhat ka, ina lang ginagawa ko inspirasyon, hindi kung hindi ko tinuloy ito, baka hanggang malaki pa rin yung tiyan ko, alam mo yung ganun. So yun ang nagiging motivational ko. At the same time, syempre tinitingnan ko palagi yung anak ko, yan yung nagiging motivated natin. So sa ngayon siguro, hindi pa ako makapag-decide kung anong gagawin ko, pero sa membership, pero feeling ko sa bahay na lang muna ako for now. So maraming maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan nyo itong vlog. Please like and share naman nyo sa vlog natin. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang mga kamamaw.